Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Meron ba sa inyo ang minsay nakahiling na sa isang wishing well? Iyon bang balon na huhulugan mo ng barya matapos mong sabihin ang iyong kahilingan? Dahil ang kwentong mapapakinggan natin ay pagbibidahan ni Ivy, isang dalaga na nawili sa mga kahilingan sa wishing well. May katuparan nga kaya ang mga kahilingan doon?
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Si Ivy ay isang empleyado ng beach resort sa gitnang parte ng Pilipinas. Sikat ang beach resort na iyon kung saan siya nagtatrabaho. Meron kasi roon na isang wishing well o balon kung saan marami ang nagsasabing nagmimilagro raw iyon. Holy water daw kasi ang laman ng wishing well kaya siguradong na-bless ang bawat kahilingan ng mga taong dumarayo roon para humiling. Si Ivy ang naatasang mangolekta ng coins sa wishing well kapag napuno na iyon. Ilang gabi lang ay napupuno na agad ang wishing well dahil nga sa dami ng mga taong naguhulog ng barya roon. Ang kalahati ng mga barya na malilikom doon ay dumidiretso sa simbahan bilang donasyon. At bilang kapalit, binibigyan sila ng ilang galong holy water para magamit sa wishing well. Ilang taon din iyong ginagawa ni Ivy. Hindi naman siya mapagpaniwala sa ganun. Pero mga taong dumarayo roon, talagang malaki ang pananalig na magkakatotoo ang bawat hilingin nila sa nagmimilagrong balon. Makikita mo talaga sa mga mukha nilang kagustuhang matupad ang mga hiling nila. Marami roon ang humihiling na sana ay magkaroon ng maraming pera para pangtustos sa kanilang pamilya. Meron ding mga estudyante na gustong pumasa sa klase at umaasang diringgin ng wishing well ang kanilang hiling. May mga single din na humihiling ng karelasyon at meron ding mga asawa na humihiling na sana ay tumibay ang kanilang relasyon. Maraming mga personal na hiling ang narinig na ng wishing well na iyon.
Isang tanghali, napansin ni Ivy na merong isang babaeng umaaligid-aligid sa wishing well. Nung una, inakala niyang humihiling lang ito. Pero nung mabantayan niya mula sa malayo ang babae, nakita niyang kumukuha ito ng coins sa wishing well. Agad na itong nilapitan ni Ivy para sitahin. Inaakala ni Ivy na kinukuha ng babaeng iyon ng coins dahil wala itong pera kaya inabutan niya ito ng 50 pesos para meron itong pangkain. Para hindi na ito kumupit pa sa wishing well. Pero tinanggihan iyon ng babae. May pera naman daw siya. Kailangan niya lang daw kunin ang ilang coins na hinulog ng mga bagong dating sa beach resort. Naguluhan si Ivy sa sinasabi ng babae. Pinaliwanag naman iyon ng babae. Hindi ko alam kung maniniwala ka pero ang turo sa akin ng lolo ko, kapag kinuha mo raw ang barya na inihulog ng isang tao sa wishing well, magkakatotoo raw ang hiling ng taong iyon. Pero sa'yo na iyon mismo mangyayari. Nagtaka si Ivy sa sinabi ng babae. Bakit mo gugustuhin ang hiling ng ibang tao? Paano kung hindi maganda ang kahilingan ng taong iyon? Ngumiti lang ang babae at kinontra ang sinabi ni Ivy. Walang taong hihiling ng masama para sa sarili niya. Sigurado kong ang mga kahilingan ng mga tao, lahat para sa ikakabuti niya. Pero ayaw pa ring maniwala ni Ivy. Kaya nagsabi ng patunay ang babae tungkol sa mga kahilingan ng ibang tao na sa kanya natupad mismo. Dati, may isang babae rito na humiling na sana manalo siya sa sugal. Tinandaan ko ang barya na hinulog niya. Pagkaalis niya, kinuha ko iyon agad. Ang bilin ng lolo ko, ilagay ko raw sa ilalim ng unan ang barya at siguradong mapapasa akin ang katuparan ng hiling ng taong iyon. Ginawa ko nga. Kinabukasan, nagsugal ako at nanalo ko ng limpak-limpak na pera. Nakangiting pahayag ng babae. Mula raw noon, itinuloy na nga ng babae ang pagkuha ng mga kahilingan ng mga tao na nakabalot sa baryang hinuhulog nila sa wishing well. At ayon sa babae, wala raw palya. Lahat ng mga kahilingan ng mga taong iyon ay sa kanya nagkaroon ng katuparan.
Liham ng Gabi.
Hindi na matanggal sa isipan ni Ivy ang mga sinabi ng babaeng nangunguha ng barya sa wishing well para sa kanya matupad ang kahilingan ng iba. Paano nga kaya kung gumaya siya doon? Lumaki sa hirap si Ivy. Kaya maaga siyang nagtrabaho para makatulong sa pamilya niya. Iyon ang dahilan kung bakit siya napadpad sa beach resort na iyon para maghakot ng barya sa wishing well. Siya rin ang nakatokang magbiyahe at maghatid sa simbahan ng mabigat na sako ng mga barya na nalilikom niya. Siya rin ang magbubuhat ng ilang galong holy water na pangpalit kada 2 linggo sa wishing well. Mahirap ang kanyang trabaho lalo't ilang beses na rin siyang na-hold up habang bitbit ang mga baryang nalikom mula sa nagmimilagrong balon. Pero kahit ganun kahirap ang kanyang trabaho, kakarampot lang ang kanyang sinasahod. Kaya naman naisip niyang gumaya na rin sa babaeng nangunguha ng barya sa nagmimilagrong balon para guminhawa naman ang kanyang buhay. Nagbantay si Ivy sa wishing well. Naupo siya sa gilid. Hindi niya ginagawa iyon noon bilang respeto sa mga naguhulog ng barya at humihiling doon. Madalas nasa malayo lang siya at doon nagbabantay. Pero ng mga oras na yon, may balak na kasi siyang iba. May isang matandang babae ang lumapit sa wishing well. May dala itong barya na makinang. Tinandaan ni Ivy ang itsura ng baryang iyon para alam niya kung ano ang dadamputin oras na maghulog na iyon sa balon. Pumikit ang matandang babae at saka humiling. Pagkatapos ay hinulog na niya ang makinang na barya sa wishing well. Doon na lumapit si Ivy at pasimpleng nagtanong sa matandang babae. Ano pong hiniling ninyo? Diretsahang tanong ni Ivy. Nagduda ang matandang babae sa inakto ni Ivy. Nang maramdaman iyon ni Ivy, gumawa ito ng rason para mapagkatiwalaan siya ng matandang babae. Katiwala po ako ng wishing well na ito. Kaya nga po ito nagmimilagro ay dahil na rin sa tulong ko. Nagpabasbas po kasi ako sa pare para makatulong sa pagdarasal para sa mga kahilingan ng mga kagaya ninyo. Para matupad na talaga. Pagsisinungaling ni Ivy. Doon na nagtiwala ang matandang babae. Sinabi na nga niya ang kanyang kahilingan.
Humiling ako na sana mabigyan ako ng maraming prutas at gatas para may baon ang apo ko sa eskwela. Nakangiti at inosenteng pahayag ng matandang babae. Tumango si Ivy at saka kunwari ay pinagdasal na magkatotoo ang kahilingan ng matandang babae. Pagkaalis na pagkaalis ng matandang babae, agad na kinuha ni Ivy ang makinang na baryang inihulog ng matandang babae sa wishing well. Kinagabihan, inilagay ni Ivy sa ilalim ng kanyang unan ang makinang na barya. Kampante siyang matutupad sa kanya ang kahilingan ng matandang babae. Kinabukasan, nadatnan na lang ni Ivy ang 3 basket ng prutas at ilang litro ng gatas sa labas ng kanyang pintuan.
Liham ng Gabi.
Dahil nga nagkatotoong matupad ang kahilingan ng matandang babae kay Ivy, kaya umulit ang dalagang si Ivy. Nagabang ulit ito ng mga humihiling at naguhulog ng barya sa wishing well. At tulad ng ginawa niya sa matandang babae, kinumbinsi rin niya ang mga naguhulog ng barya para sabihin sa kanya ang kanilang kahilingan. Lahat sila nagtiwala dahil akala nila totoo ang sinasabi ni Ivy na pinadala siya ng Diyos para tumulong sa pagtupad ng kahilingan nila. Pero nagkamali sila. Ninanakaw ni Ivy ang enerhiya ng kanilang mga kahilingan. Sa kanya tuloy nangyayari at natutupad ang bawat hilingin nila. Ang dami nang nakuha ni Ivy. Mula sa mga damit, pera, pagkain, at maski na manliligaw. Hindi kagandahan at hindi ligawin si Ivy pero nung ninakaw niya ang hinulog na barya ng isang dalagang kaedad niya, bigla siyang nilapitan ng mga lalaki para ligawan siya. Tuwang-tuwa si Ivy sa mga nangyayari. Mas ginanahan na tuloy ito na pumunta sa simbahan palagi para kumuha ng holy water. Dati ay kada 2 linggo ang pagpapalit ng holy water sa wishing well, pero sa palagay ni Ivy, mas magiging malakas ang kapangyarihan ng nagmimilagrong balon kung 2 beses sa isang linggo ito palitan ng holy water. Nagtataka nga ang pare sa request ni Ivy na holy water.
Pero inaabutan pa rin niya yung dalaga. Paano ba naman kasi? Pinaniwala siya ng dalaga na gusto nitong makatulong para matupad agad ang kahilingan ng mga kaawa-awang mga tao na umaasa sa wishing well. Naging ganid sa mga kahilingan si Ivy. Hindi niya yon nakikita sa kanyang sarili. Masyado na siyang nabulag sa mga material na bagay na nakukuha niya. Walang nakaalam sa kanyang ginagawa at wala siyang balak ipagsabi iyon. Hanggang isang araw, merong isang napakagandang babae ang lumapit sa wishing well. May dala itong barya mula sa Europa. Napangiti si Ivy. Pakiramdam niya ay maganda ang hihilingin ng magandang babae. Mukha na kasi itong mayaman at parang nasa kanya na ang lahat ng pwedeng mahiling sa mundo. Pero ano nga ba ang kahilingan na gusto niyang magkaroon ng katuparan? Gusto ni Ivy na mapasa kanya ang kahilingan ng babae kahit ano pa iyon. Kaya naman inabangan niya ang pagpikit ng magandang babae at ang paghulog nito ng barya. Pagkatapos nun ay nilapitan ni Ivy ang magandang babae at tulad ng dati, kinumbinsi niya ulit ito na tumutulong siya para mabigyan ng katuparan ng kahilingan ng mga tao na lumalapit sa nagmimilagrong balon. Mabilis na naniwala ang magandang babae at sinabi kay Ivy ang kanyang hiniling sa balon. Sabi nila, nasa akin na raw ang lahat ng kinaiinggitan ng mga tao. May katotohanan naman iyon. Pero meron akong isang gustong makuha. Kapayapaan. Iyon na lang ang kailangan ko sa buhay. Kapayapaan. Yun lang talaga. Malungkot na pahayag ng magandang babae. Sa isip ni Ivy, gusto niya rin yun. Dahil nga nung mga nakaraan lang, kahit tuloy-tuloy naman niyang nakukuha lahat ng material na kahilingan ng mga tao, hindi pa rin siya makontento. At nang banggitin ng magandang babae ang tungkol sa kapayapaan, bigla niyang ninais na makuha iyon. Pagkaalis na pagkaalis ng magandang babae, agad na kinuha ni Ivy ang baryang inihulog ng babaeng iyon. Madali lang talagang matandaan na kung anong barya iyon dahil nag-iisang barya iyon mula sa Europa na nahulog doon sa wishing well. Kinagabihan, agad na inilagay ni Ivy ang barya sa ilalim ng kanyang unan. Nakangiti ang dalaga.
Bigla siyang nakaramdam ng kakaibang kapayapaan na naging dahilan para mahila na siya sa malalim at mahimbing na pagtulog. At dahil nga napahimbing ang kanyang tulog, hindi niya naramdaman na may nanloob na pala sa kanyang bahay. Isang lalaking magnanakaw at may dala itong kutsilyo. Kutsilyong pinanghihiwa ng makunat na karne ng baboy sa palengke. Dumiretso ito sa kwarto ni Ivy at doon niya nadatnan ang dalagang mahimbing ang tulog. Biglang may bumulong sa magnanakaw na tapusin na raw nito ang buhay ni Ivy. Sinunod ng magnanakaw ang bulong na iyon at saka sinaksak nito ng paulit-ulit si Ivy. Ang nakapagtatakay, hindi nagising si Ivy sa unang indayog pa lang ng kutsilyo sa kanyang katawan. Sa katunayan, nakangiti pa ang natutulog na si Ivy habang sinasaksak ng lalaki. Masyadong kalmado at payapa ang kanyang katawan hanggang sa bawian na nga ito ng buhay. Pagkatapos noon ay parang biglang natauhan ang magnanakaw. Kinabahan ito sa ginawa niya. Wala naman sana sa plano ang pagpatay niyang iyon kay Ivy. Panakot lang dapat ang dala niyang kutsilyo para makanakaw ito. Kaya naman mabilis na umalis ang lalaki. Habang ang bangkay ni Ivy ay nalulunod sa kanyang sariling dugo. Pero hindi pa rin natatanggal ang ngiti sa labi ni Ivy kahit wala na itong buhay. Ngiting puno ng kapayapaan. Ang hindi alam ni Ivy, ibang kapayapaan pala ang hiniling ng magandang dalaga sa wishing well. Hiniling nito ang kapayapaan sa kabilang buhay. At nabigyan ng katuparan ang kahilingang iyon kay Ivy.
Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.